School. Hello, Chinchin. <laughs> Masaya lang kahit maulan.
30, maraming bago araw-araw at pasok pa sa bulsa.
Dito kami ngayon ni Chinchin sa bahay ng Si Chinchin. Hoy!
Na po ang Ukay-Ukay Paradise dito po sa Montalban, may branded at may 30, maraming bago araw-araw at bukas na po ang Ukay-Ukay Paradise sa Montalban.
Ken! Hoy! Lagay ng damit kasi yung mga damit namin wala po talagang lagayan. Dito kami ngayon ni Chinchin. Hello, magandang umaga po. Nandito po ako ngayon sa Rodriguez Rizal Montalban, isa po sa sikat na bilihan ng mga Japan surplus. Punta po kayo dito sa R&L Japan Surplus, Rodriguez Rizal Montalban. Nandito na po yung bago nilang store. Dati po doon po sa may, baka po magkamali kayo ng punta doon po sa dating lugar nila, doon sa may Robinson. Ngayon nandito po sila sa Manggahan. Malapit po sa Valley High. Yun lang po yung landmark po. Tatandaan ninyo yung Valley High. Napakadaming magagandang mga Japan surplus na pwedeng gamit sa bahay. <laughs> Nakakuha ng kalaro si Buboy. Ayan. Sale po sila ngayon. Ayan, napakalaking ano po oh. Sale. S-A-L-E. Pwedeng pwede po kayong mamili dito. Mga cabinet, mga lamesa, sofa, table, iba't ibang klaseng table, mga chair. Dito nyo po makukuha. Ayan, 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 ayan. Oh, wow. Yan. Pagpasok nyo lang po, makikita nyo na po yung napakadami nilang mga gamit dito sa loob. Ayan, napakaganda naman. Ang sarap magtambay-tambay. Pwede po kayo dito, malaya po kayong pumili dito sa gustong-gusto nyong mga gamit na pwede nyong ipasok sa inyong bahay. Napakaganda. Tingnan nyo naman po ang sopa nila. Ako, kaganda naman, no? Murang-mura lang po, tapos tunay. Tingnan nyo yan, no? Matibay. Yung mga upo... Saan dito, dito, dito. Tapos sabi ni Madam kagabi, may mga bago silang mga dating. Kaya yun, yung iba hindi pa po masyadong naayos. Mayroon din silang mga higaan bed. Yan. Ang gaganda ng mga bed nila. Mga kumot, mga dami. Mamili ka dito po. Oh. Pagsawa ang inyong mga mata. Tapos may delivery po sila. Meron po silang delivery charge fee. Hindi po yan libre kasi mabigat po yung material. Kailangan talaga may fee kasi sa unang-una yung mga magdadala ng mga gamit. Ayan. Ayan. Look. Kadami-dami po, oh. Oh, look. Ayan. Yan, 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 yan. R&L. Oh, mayroon pa silang napakaganda na ano, oh.
You want pizza? Pizza and then ano to? What is this?
Careful, be hot.
Yes. Jen! Jen! Ayan, ano to?
This is a pizza.
You want pizza? Pizza and then ano to? What is this?
Careful, be hot.
Yes. Tiknay ko. Ang cute-cute oh. Kahit maliit siya. Pero ang cute-cute. Ito natin dito. Hanggang dulo po yan saging ah. Magkano po? Ito po. Oh, meron pa pala dito. Pwede yung pasabay nito. Yan. Ang cute-cute oh. Saging ate ko. Ayan na. Saging na saba. Tapos yung harina ito, ginamit niya yung goreng pisang. <laughs> Galing sa Malaysia. Ayan. Parang ano, katumbas din to sa atin ng harina. Kasi ito kumpleto na siya. Ang bango. Parang ano siya. Parang yung am ng bata. Pinit ng kawali.
Madali mo init kawali na ni.
Ayan si Mingming. <laughs> Gusto niyang kunin pagkain ng mga pusa po yan, oh. Ha? Hmm? Mamaya na! Goreng pisang. Ito, goreng pisang. Babasain po ng tubig konti. Saka ilalagay sa...
Goreng, ang pisang.
Ano?
Batag.
Oh, pisang daw is banana.
Ang goreng, prito, fried.
Goreng fried. Oh. Ay, nilalagay niya na yan, ah. Ayan.
Ay,
Ha? Ito kasi yung pagkain nila eh. Mamaya na. Mamaya na. Hmm? Mamaya na nga. Mula na rin guys, iprito yung saging.
Garo ang parang, garo gatas pa.
Magkaroon pagkain ng bata. Ay ano, so, Cerelac? Parang Cerelac. Hinaan mo apo yay. Mabilis maluto.
Ay, garo may nagputok. Garo may nagputok.
Sa kabila.
Ano
Ayan. Miming!
Sukacho. Pero kulang ang sukar ko yata.
Ay, mara.
Pero halos na rin. Nakilala.
Amot. Miming, mamaya na. Mamaya na kakain.
Ah, mari pa nga sa sunod inigibuhon ko. Kureno ko na saan? Ako diyan. Sugaro binataga ano to?
Yan, maray pa.
Sarbitong ko.
Sinapot.
Sinapot.
Niya, garo siyang
Ya, eh, ano ba, kan pighimpis an. Bes, mahimpis pa pala dyan. Masiram.
Garong cracker.
Kaya, is, ano yan? Mag-ano pa, magiging raga mo.
Ram. Laga mo.
Crispy.
Masiram palam.
Yan, eh, ano kung garong binat.
Sarap. Malutong. Ay, bagay sana ang bako, miski bako sa batag.
Sa kamutik yo. Di mo ka, pwede ah.
Siram, Lagayan ng damit. Kasi yung mga damit namin, wala pa talagang lagayan. Eh, dito kami ngayon ni Chinchin.